Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng kamera para na naman magbigay sa inyo ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat ng mga tinatalakay ko po sa aking channel ay for educational purposes only at wala na pong iba. Maraming salamat. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated kayo sa lahat ng mga bago kong mga impormasyon na ihahatid sa inyo. Maraming salamat. So guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic. Ang topic naman natin ngayon ay ang apat na parte ng katawan ng isang lalaki kapag ito'y na-stimulate, sila'y nalilibugan. So, yan po yung pag-uusapan natin, no? So, mga misis, alam nyo ba kung paano hulihin ang kiliti ng inyong mga mister? So, ang tinatawag na erotic parts ng parte ng isang lalaki, no, ay nagbibigay sensasyon sa kanila kapag nakipagtalik, no? So, ang mga lalaki na hindi alam ng mga babae ay may apat na erotic parts sa katawan tulad ng sumusunod. So, yung number 1 is yung labi o lips na tinatawag, no? Malaki ang naitutulong na ng pakikipaghalikan para maihanda ang isa't isa bago ang pakikipagtalik. Ang paghalik sa labi ay napaka-intimate at arousing para sa lalaki at babae. So, yan guys, yung number 1, ano? Alam naman natin na sino ba yung nakakaranas o baka naranasan natin na kapag meron tayong minamahal, mister ba yan natin o kasintahan ba natin, pagmahal natin, parang ang sarap makipag lips to lips, lalo na pag mabango ang mouth, no? <laughs> Sabay ganun. So, alam natin na kahit sa halik pa lang, pwede na tayong tawag dito, yung magkaroon, ma-arouse tayo, no? Yun po yun. Kaya, ang lalaki din ay ganun din po ang mga kalalakihan. Isa rin po yan na kapag bago ang aktwal na talik ay tawag dito, kapag nakikipaghalikan tayo sa isang lalaki ng tinatawag na French kiss o yung deep kiss na tinatawag, dila sa dila man yan, no? So, talagang ang lalaki ay, yun na nga, titigas na po si Manoy. Yun ang, ano, titigas na po si Manoy. Diyan pa lang ha. So, yan po yung isang erotic part ng isang lalaki na talagang tawag dito, yung magkakaroon sila ng matinding sensasyon na tinatawag, no? So, maa-arouse po sila dyan sa pakikipaghalikan pa lamang. So, dapat nating i-stimulate yan, Mga girls, no? So, yan po yung number 1, yung labi o ang lips. At ang number 2 naman, pareho din ito sa atin, no? Na hindi lang natin alam, yung tinatawag na utong, yung nipples, no? Ang mga lalaki din ay kapag na-stimulate ang kanilang mga utong, ito'y magdulot ng pleasurable na sensasyon para sa kanila. So, para din sa mga kababaihan. Kaso lang kasi ang mga lalaki, guys, hindi sila mahilig yung magsalita na kung saan yung mga kiliti talaga nila. Hindi kagaya sa ating mga kababaihan na parang popular na na kapag nagalaw yung ating mga utong ay ganito ang mangyayari na nasasarapan ba, ganon. Pero ang kalalakihan kasi parang tahimik, di ba? Kaya pag hindi natin yan, kagaya ko rin kung hindi ko rin yan na-diskubrihan doon sa aking mister, hindi ko rin nang alam din na yun pala kapag kinakalikot ko rin yung ano, dahil nalaman ko na kinakalikot ko noon yung utong ng aking mister, ay talagang napapaano din siya. Talagang makikita ko sa mukha niya na talagang parang gustong-gusto niya. So isa po yung number 2, no, na yung utong ng lalaki na dapat nating galaw-galawin. Yun na nga, yung stimulate natin bago ang actual na pakikipagtalik, no? Yan po yung isang lugar na talagang, yun, yung sinabi ko na kanina, titigas si Manoy, no? So, yan po yung number 2. At ang number 3 naman ay yung liig at tainga. Liig at tainga, no? Yung tinatawag na neck and ears. Ang liig at tainga ay may mga nerve endings na tinatawag na maaring magdulot ng libog kapag ito'y ginagalaw o hinahalikan. Kagaya din sa ating mga kababaihan, di ba? Pero guys, i-interrupt ko lang kayo, hindi po lahat na lalaki o babae ay pareho ang mga napi-feel po nila. Meron din naman sigurong ibang lugar o ano, no, hindi po natin i-apply sa lahat-lahat ng mga babae o kalalakihan ito pong itong topic ko ngayon, no. So, karamihan lang po. Dahil yung tainga, liig, no? Dahil pag ako'y, ang mister ko ay dumapo na yung lips niya dyan sa aking tainga, lalo na yung bubuga-buga pa ng parang hininga niya, lalo na kung mabango, nako, naaros na rin ako. So, kahit sa kalalakihan din po, ay isa po yung erotic part sa kanilang katawan na kapag yun, na-stimulate yan, no, talagang naaaros at titigas na naman si Manoy, no, kasi marami yung mga ugat-ugat yung tinawag na nga na nerve endings na tinatawag, no. So, yan po yung number 3 na liig at tainga. At ang number 4 naman ay ito na yung final <laughs> final fantasy na talaga ito. Yun yung tinatawag na ari o penis na tinatawag, no? So, ito ang pangunahing bahagi ng katawan na konektado sa sexual na karanasan para sa mga lalaki. At kapag ito'y na-stimulate, ito'y magdulot ng malakas na sexual na reaksyon sa mga kalalakihan. So, yan na po ang final na destiny na tinatawag na mula sa liig, mula sa tainga, utong, no? At magsimula pala sa labi, tapos utong, tapos sa liig at tainga, tapos sa ari na yung final na talaga. Kapag ito ay na-stimulate, ay talagang hindi mo na talaga mawarit maisip kung ano na ang nararamdaman talaga ng isang lalaki kasi siya lang na may nakakaramdam. Pero kapag ito'y ginalaw-galaw mo, hinimas-himas mo, sinusubo mo ba o anong ginagawa mo, ay talagang ang lalaki ay ready to fight na talaga yan, no? So yan po ang isang pangunahing bahagi ng katawan na talagang may koneksyon sa sexual ng isang tao. Kahit mababae, malalaki, pareho din, no? Kung ang babae naman yung pepe niya, kung sa lalaki naman yung sandata niya. So yung part na yan, kaya ko sinabing konektado sa sexual ng isang tao. So yan po guys, yung dapat nating tawag din, kilitiin o hanapin. Kaya binibigyan ko kayo ng idea doon po sa mga hindi pa po nakakaalam. Kasi kahit ako noon, hindi ko talaga alam kung saan-saan talaga ang gusto rin ng mga kalalakihan. Ang pagkakaalam ko lang talaga is <laughs> yung actual na napakikipagtalik na talaga, na yung ipasok na lang yung sa kanila. Yun na nga. Siguro lang kulang pa tayo sa experience, kaya hindi pa gaano talagang alam kung saan-saan ang mga kiliti ng ating mga mahal sa buhay, no? So yan guys, sana nagustuhan nyo ang isang topic ko ngayon. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang channel ni Ate Stella ninyo. At pakiclick na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat kong mga i-explore na mga video. No? Maraming maraming salamat sa inyo.